Hello and what's up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa channel natin. Ayan, ito mga kapitbahay, uwian na naman, no? Meron tayong isang katanungan ng isa nating kapitbahay. Ito, baguhan lang po siya pagdating sa network at saka sa mga security at saka sa mga prevention about dito sa network natin. Kunwari, meron kayong office. Ang tinatanong po niya is, ano nga ba daw ang diskarte ko or ano nga ba ang mga basic things na pwede mong gawin para masecure yung mga end users mo. So, ano nga ba ang mga end users? Yung mga end users, yan yung mga empleyado natin sa labas, no? Sa office, yung gumagamit na, yung may mga PC, may mga laptop, may mga cellphone, sila po yung tinatawag natin na end users. Ayan. So, madalas po kasi sa isang company, di ba, dapat secured yung network natin. Saka yung mga PC natin, hindi dapat nabavirus, hindi nato-trojan. Tinatanong po niya sa akin, paano nga ba ang mga basic, no? Paano yung mga basic things para, ano yung mga way na pwede mong gawin para masecure yung mga end users computers natin. Eto mga kapitbahay, disclaimer, no? So ito yung video na to, gagawin ko to, based lamang to doon sa experience ko as based doon sa mga natutunan ko sa tagal kong pagtrabaho at saka sa mga pag-aaral ko. Ayan, no? Kung meron kayong mga, kung may makapanood nito ng mga expert na mga IT, comment down below para makapag-share tayo doon sa mga baguhan nating tropang IT, no? Hindi ako ganun pa ka-expert pagdating sa security, yan, pero meron akong mga way para ma-secure yung mga end users natin para hindi ma-virus, hindi ma-apektuhan ng mga, like for example, uso yung ransomware, ilalak yung file mo, magbabayad ka bago mo yun ma-unlock. Marami akong mga subscriber na nagtatanong or marami akong subscriber na nabiktima ng ransomware. Ayan, nahirapan po sila. Eto, i-share ko ng konti yung mga way ko kung paano yun maiwas para hindi ma-virus yung PC mo. Let's go, pag-uusapan natin yan. Unang-una, maraming way, no? Maraming way para i-secure yung isang PC. Like for example, kapag yung personal PC mo sa bahay, kailangan yung Windows mo is updated para for sa security, updated din, no? Tapos, pwede mo rin lagyan ng antivirus, yung mga free. Right? Yung mga free antivirus. Siyempre, di ba, pag personal use mo lang, hindi mo naman kailangan bumili ng license na antivirus. Medyo may kamahalan po kasi yung yearly nun. Meron kasing downside kapag gumagamit ka ng mga free antivirus. Minsan, may mga pop-up or minsan may nag-i-install na iba or minsan nagpapabagal ng PC. And comment down below kung naranasan nyo yan. Kapag gumagamit ka ng mga free antivirus, minsan nagpapabagal ng PC. Maraming cheche bureche. Yun. Kaya minsan hindi tayo nag-i-install pagdating sa office. So kunyari yung office nyo medyo tight sa budget, hindi kayang magbayad ng mga Ganun individual antivirus kasi pag nag-install ka, syempre kunyari may 30 PC ka. So, individual antivirus yun, napakamahal po nun. Kunyari, hindi naman nyo kaya bumili ng firewall or wala kayong mga ibang security appliances, simpleng antivirus lang or mga free. Minsan, dito sa PC natin, sa computer natin, may sinasabi tayong accounts, di ba? Halos lahat or everything na kailangan gawin sa isang PC, kailangan may administrator account para in case na may mabuksan kang website, di ba? Kung nyo mapapansin, dyan sa mga website na binubuksan natin, minsan mayroong nakalagay na auto-install. So, pag na-click mo yun, automatic mag-i-install. So, hindi mo na alam, may spy ka na pala, nira-ransomware ka na pala dun sa PC mo. Ayan. Kailangan <clears throat> i-make sure nyo palagi yung mga PC nyo is mayroong administrator account. Tapos, yung mga local end users nyo, dapat yung mga account nila is naka-local lang. Para in case na may need baguhin sa PC, magtatanong muna sa inyo, uy, ano ba to? I-okay ko ba to? I-click ko ba to? Yung mga ganong pop-up minsan, di ba? Marami pong lumalabas sa PC. Number one, kailangan may administrator account palaga ang PC mo. Okay? Diyan sa office nyo, kailangan nyo talaga na may firewall kayo. Alam nyo ba yung UTM firewall, yung Unified Threat Management? Yan po kasi ang pinaka the best na firewall, which is mayroon ng antivirus, mayroon siyang content filtering, mayroon basta halos lahat nandyan na, kaya sinasabi nila Unified Threat Management kasi lahat ng mga application na makaharm sa PC mo is sinasala niya. So hindi mapupunta dito. Kahit walang antivirus yung PC nyo, individual, masasala niya kasi nga may UTM firewall kayo. Downside naman dun sa mga maliliit na company is napakamahal po ng subscription ng mga UTM firewalls. Alright? Kapag may mga UTM firewalls ka, wala kang nang magiging problema dun sa PC mo. Install mo lang yung Windows, updated mo lang, hindi mo na kailangan mag-install ng mga antivirus kasi dun mismo sa firewall, meron na po yung antivirus. Diba? Sana naintindihan nyo. Diyan po sa mga baguhan talaga no, tropang IT, diyan po kasi yon pumapasok ang trabaho ng isang firewall para sumecure. Parang ano yan eh, parang diba sa bahay nyo, meron kayong firewall. So parang gano'n lang din yun, firewall. Kaya nga ang logo ng firewall, diba, apoy at saka pader. Parang ganun lang din si firewall. Kunwari, wala kang UTM firewalls. Marami namang nabibiling firewalls dyan like Microtech, PFSense, OpenSense. Merong maraming mga free version na firewall which is meron din silang license pero hindi sila UTM firewalls. Pero meron silang features na pwedeng mag-limit or pwedeng tag nito, pwedeng magsala ng mga ganon, ng mga adware, malware, mga trojan dun sa PC nyo or dun sa mga end users nyo. Diba? Meron katulad ng PFSense, meron siyang lifetime license na pag binili mo yung box, lifetime license na po yun. Pero hindi siya Unified Threat Management. Pero mayroon siyang features, mayroon siyang packages na pwede mong i-enable para magawa mo yun. Diyan po pumapasok yung mga firewalls natin. Like for example, MikroTik. Marami din naman. Si MikroTik po kasi, actually gusto kong i-vlog yan minsan eh, kaso wala lang ako MikroTik. Si MikroTik po kasi at saka si pfSense magkaiba. Marami natatanong sa akin, ano bang mas maganda? Pareha sila maganda. Mayroon lang silang, parang, mayroon silang isang features na mayroong mas maganda gamitin sa ganun or mas maganda gamitin sa ganito. Katulad ni MikroTik. Si MikroTik mostly ginagamit yan ng mga ISP provider or yung mga ISP, small time ISP provider kasi maganda yung management niya pagdating sa PPPoE, traffic shaping, monitoring, mga ganon. Si pfSense po kasi more in enterprise firewall rules and etc. na maraming pwedeng gamitin pang office talaga. Lahat ng mga features na pang office nandoon. Kaya hindi mo sila ma-compare. Pareha silang maganda. Meron lang wala si pfSense na wala kay MikroTik. Meron si MikroTik na wala kay pfSense. Parang ganun lang. Pero kung gusto mo maging secure yung network mo or yung mga end users mo, yan po talaga yung mga una-una mong gawin. Kailangan may firewall ka. Kailangan may mga security device ka. At saka, kailangan yung computers mo is kailangan may administrator account palagi. In case na may mag-install, hindi matutuloy. Siyempre, manghihingi siya ng permission, di ba? So, ganun lang din naman, no? Basic. Like for example, individual PC, kailangan mo install ng antivirus. Pagdating sa firewall, parang pinag-isa mo na lang kasi para makatipid, di ba? Si pfSense, meron tayong tinatawag na PF Blocker NG. Yan yung kanyang content filtering, web filtering, at saka yung mga block ng adware. Yan, kung nyo mapapansin, kung hindi kayo familiar, marami akong video about sa pfSense pagdating sa mga ganon. Iba-ibang firewall, no? Iba-ibang firewall, meron tayong tinatawag na restrictions. Ayan. Lahat ng papasok sa network natin, galing outside, like World Wide Web, lahat yan dadaan sa firewall natin, automatic isasala po niya. Kung ano yung nakaset doon sa'yo sa rules, so hindi niya papasukin hanggat hindi mo siya sinet na as, oy, allowed to, or yan, hindi yan pwede. So, babalik po lahat yan. Doon sa mga tropa nating IT na nabiktima ng mga ransomware, madalas po kasi naka-firewall ka, kung naka-port forward ka naman, like for example, mayroon kang isang services na gusto mong ma-access sa labas. So pag nag-port forward ka, yung port forward po kasi, i-open mo yung port mo publicly, like yung mga random na port. So kapag yung mga hacker, virus nag-scan ng port, makikita nila kasi naka-public ka. Hindi katulad ng uso na naka-VPN tunnel ka, or kapag naka-VPN ka, may sarili kang daanan. Ayan. Pag sinabi kasi nating port forward, so ang example po niyan parang yung daanan, lahat ng daanan, daanan ko. So pag may nakasalubong ka na hacker, oy, sino to?
So, hindi natin kilala to, tara, pasukin natin daw. Pero pag may tunnel ka, o di ba naintindihan nyo ba? Pag may sarili kang VPN tunnel, private road yun. Walang ibang dumadaan kundi kayo lang. So, walang way na para may mag-harm sa inyo. Parang ganun, di ba? Yung mga basic explanation natin, di ba? Ganun po yung trabaho ng VPN tunnel. Ganun lang naman yung mga basic, no? Diyan po sa mga tropa nating expert, kung gusto nyo talaga makatulong, comment down below para alam din naman ng iba kung ano yung mga ibang way para ma-secure yung mga end users natin. Ganun lang may mga basic na mga experience ko na para maging secure. Iwasan, no? So, ito reminder, iwasan lang na mag-port forward. Minsan kasi, ang old school na gamit kasi natin, like for example, naka business line. So, doon sa pinaka main router ni ISP provider natin, doon tayo nagpo-port forward. Alright? Pero dahil nga nauso na yung mga firewalls, noon mga unang panahon may firewall, firewall. So, nagpo-port forward tayo, pwede tayo mag-port forward dun sa firewall, pero pwede tayo mag-create ng mga rules para hindi agad mapasok. Para kahit open yung port natin, pwede. Unlike na kapag nag-port forward ka dun sa router mismo ni ISP, open na open po yun. Ang pinaka-secure, kaya ang ginagawa nila is nag-VPN, IPsec, L2P, maraming klaseng VPN na pwedeng gamitin na safe. Lahat ng mga firewalls pwedeng gamitin as a VPN tunnel, IPsec, merong mga ganong firewalls na may features na may kasama na dun. Kaya si firewall, safe na safe kung may firewall sa isang office nyo. Pero kung wala naman, i-make sure nyo lang palagi na yung mga PC nyo is may antivirus, naka-administrator account, and palaging updated yung Windows. Ayan. Alright, kung gusto mo na mas secure, bili ka ng firewall or maglagay ka ng firewall. Internet mo, firewall, post end users mo para safe na safe tayo. Ano? So, yan lang naman yung mga basic, no? Kung mayroon pang mas malalalim, marami pa po, no? Pagdating sa mga security or security appliances. Like, kunwari, naka-firewall ka na, tapos dun sa switch mo, security ka pa. So, secured na secured po yung network mo, lalo na sa mga malulupit na Cisco or ibang klaseng switch, no? Maraming security. Kaya kailangan mo, iba talaga ang skills mo. Kung mayroon kang networking, tapos mayroon ka pang skills na security, solid ka na nun. Maraming salamat, no? Sana may natutunan ng konti yung tropa natin nagtatanong. Firewall, antivirus, yan lang naman yung mga basic security na pwede mong i-implement para secured yung network mo or secured yung mga end users mo. Para hindi ka mamroblema, di ba? Alright? So, maraming salamat dahil uwi na. God bless and ingat po sa pag-uwi and Merry Christmas and Happy New Year. December na po. Maraming salamat. Thank you so much. God bless.